Ngayong araw guys, dumating na yung pinakahihintay naming oras. Sa wakas, tapos na namin gawin ngayon ang pangarap naming camper van na si Lokbu. Grabe, sobrang ganda na ni Lokbu guys. Hindi namin unexpected na ganito pala kaganda yung kakalabasan ni Lokbu. Kaya milyong salamat po sa Diyos dahil pangarap lang namin to dati. Kaya ayan guys, tamang chillin si Mingming dito habang nagmo-movie marathon ng Cocomelon, no? Eh, baka Mingming yan. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, eto nga pala ang huling magpapaganda kay Lokbu. Bali babalutan na nga pala siya guys ng sticker na meron na ring malaking logo ng Team Itik. So ayun mga boss, update kay Lokbu. Ito ang mga kasama natin sa camping, ang aming mga pinakamamahal na pinsan. Si Lester 023, si Lorendo, si Ace Philip Asis. Ayan si Kuya, nagpapasikat din si Kuya. Eh, video lang eh. Ayan, bali, tamang linis sila dito mga bossing. Ito mga guys, tamang linis sila ng mga paligid natin. Nagkakalat ng mga, nakalat kasi ng mga kambing guys, eh no. Ito yung salarin no. <laughs> Ayun na, ay salarin, ayun na. Ay guys, sila niya.
Tingnan mo na dyan,
Hindi na namin pinapatulan kasi ayaw namin ng gulo eh.
Pakita mo yung ebidensya.
Ayun o, nangat.
Nginangat nga.
Ayun, ayun sila oh. At ayun na nga guys, inabutan na nga pala ng gabi sila kuya dito sa pagkakabit ng sticker. At eto na guys ang logo ng Team Itik. Grabe, napakalaki. Hindi biro ang paglalagay ng sticker guys dahil iniiwasan nga pala dyan ang mga kulubot or yung mga bubbles bubbles. Kaya maraming salamat nga po pala kala sir na nagbigay sa atin ng full sticker para dito kay Lokbu. Kaya isang malaking big shoutout nga po pala kala sir sa GNB Dynamics Corporation, Miss Terry and John Rigo Hamad, Margaret Tristan, Tiffany Samantha at Ma'am Krisa. Maraming maraming salamat po sa napakagandang full sticker para kay Lokbu. At ayan na nga guys, sa kabilang banda naman ay tamang lagay naman dito si Kuya ng kortina sa loob ni Lokbu. At eto naman si Baron, tamang wirings pa rin dito ng mga natitira. At ayan naman si Kuya Berto, tamang gawa pa rin dito ng mga hindi pa nagagawa. At si Plantito Mar, tamang pechay dito sa bintana. Grabe, napakaganda na ng mga bintana ni Lokbu guys dahil kay Plantito Mer. At sa kabilang banda naman guys, eto naman ako, tamang lagay ako dito ng double-sided tape sa mga design na ilalagay namin dito kay Lokbo na magpapa-aesthetic para hindi siya nahuhulog kapag umaandar. Ayan ang magpapa-aesthetic dyan guys, meron tayong kalendaryo at mga halaman. Dapat nga guys, pechay eh, kaso wala kaming mahanap eh. At ayun na nga guys, dumating na nga rin pala ang ginawang carbon na mga parts ni Lokbu by King Carbon. Grabe, sobrang solid na ito guys. Tapos tignan nyo, napalitan na nga rin pala nakasulat ng Miss You Bibe. Grabe, sobrang solid ni Lokbu guys, naka-carbon pa. Eh, baka Lokbu yan. Napakalupit na ito sa personal guys. Sobrang ganda talagang pagmasdan. Carbon Lodi. At ayan, kinabit na nga pala nila sir at pinunas-punasan pa yan para sobrang kintab talaga. Grabe. Talagang quality quality. Tingnan nyo naman guys, bigyan natin ng kapirasong montage pero nakamute. At ayan, syempre may montage na rin pala ni sir ang ginawa nilang napakalupit na carbon. Kaya sa mga gusto rin magpa-carbon ng inyong sasakyan guys, PM nyo lang sila sir sa King Carbon Valenzuela. Maraming maraming salamat po mga sir.
At ayun na nga guys, ang next naman nga pala namin gagawin ngayon ay pinaglalagay na nga pala namin dito sa loob ni Lokbu ang kanyang mga kutsyon sa kanyang higaan dito sa double deck at dito rin sa sopa na nagiging higaan din. At syempre para mas masarap at komportable ang ating tulog kapag nagka-camping ay bumili na nga rin pala kami ng bagong malambot na unan at bagong punda para hindi amoy laway guys. Minsan kasi nagka-camping kami, sa unan pa lang tulog ka na eh, ay sa amoy ng punda. Pero ngayon guys, bago na yung mga punda natin kaya makatulog na tayo na maayos at mahimbing nang hindi nagigising ng madaling araw dahil amoy hindi maipaliwanag ang mga punda natin. At ayan, syempre yung sopa rin natin may mga unan din yan guys na ganyan para may pagka-aesthetic siyang pagmasdan. At para komportable ang mga tulog natin ay bumili rin pala tayo ng makapal na kumot or comforter. Para kunyari malamig sa lugar guys, minsan kasi malamig yung mga napupuntahan namin lugar. Nagyayakapan na lang kami. At ayan na nga guys, eto na nga pala ang final look ni Lokbu. Eto nga pala ang labas niya, grabe, napakaganda. Meron siyang malaking logo ng Team Itik guys. At etong kabilang side niya naman, syempre may design din yan, napaka-cute. Eh, baka Lokbu yan. So ayun na nga guys, iro-room tour na namin kayo ngayon dito kay Lokbu. Papakita namin sa inyo ang kanyang final restoration ng kanyang loob. Ayan, syempre may doorbell tayo dito guys. Ding dong.
Tara tol, pasok tol.
Uy, pasok. Sara ko tol, baka lumabas ng aircon.
Uy, tol, baka makatakbo. Sara ko lang tol ah.
Ang pogi na ni Lokbu guys.
Nag-movie marathon ako tol eh.
Yun oh. Yun. Mga aesthetic design pa guys oh. Ayan, bali dito tayo mag-start sa harap. Ito yung loob niya guys. Ayan, may mga upuan na rin. May head unit. Dito tayo papasok. Yun, ganda ng view. Naalala nyo dati guys? Lokbu pa yung si Lokbu dati guys. Eto, ito yung loob ni Lokbu guys. Lababo. Yung mga kortina yan. Ito, may mga lagayan tayo dito. Ito ang TV natin. Aircon. Ito ang pabango. At ayan na tayo ng movie guys. Ay ano pala. Mga vlog ng mga idol natin. By Jeep ni Kuya Antet. At mga inspirasyon natin. Ito ang sopa natin guys. Nagiging higaan nga pala yan ha. Tapos ito may mga drawer din tayo dito. Pwede natin lagyan. At ito ang mga higaan natin. Dalawahan, dalawa dito, dalawa dito, dalawa dito, dalawa dito. At dito pwede rin maging dalawa. Ah, solid tol. Tapos ito guys, ang CR natin. Buksan na natin yan. Yun. Yan, ang CR natin. May shower din tayo dyan. May bidet. Yan. Tapos itong ilaw natin, syempre, nababago rin yan. Pwedeng white, pwedeng blue. Yan. Sara natin.
Yan, overall, ayan na guys, si Lokbu. Ito, dito naman nakalagay yung ating mga sa solar natin. Ito yung power inverter natin. Yan, nandyan lahat yan, mga boss. Tapos ito po ang ating ano, may baon tayo na ito lagi guys. Power stations. Medyo makalat pa yung iba, pero unti-untiin na namin yan. Ayan. Eto guys, ililigpit natin to kapag ano to kaya, no? Liligpit natin to, no?
Kapag ka natakbo, tol, nakaligpit yung mga yan. Kapag ka nakaparking tayo, doon lang natin sila ilalabas.
Yun.
Bale, ito nga pala guys, ito yung sinuggest sa atin ng isang follower natin. Ano to, carbon monoxide ano, alarm. Bali, nadedetect niya kapag ka masyado ng maraming ano dito. Ayan.
Pag sobrang dami ng mga ano, Carbon monoxide.
Yung carbon monoxide. Kasi daw, ano yun eh, not good for your health.
Ayan, para lang siyang router ng wifi guys, pero carbon monoxide detector yan. Dahil ang carbon monoxide nga pala guys, sa mga hindi nakakaalam, masama yun sa ating mga katawan dahil pwede yung mag-cause sa ating mga respiratory system pababa ng ating mga lungs na magko-cause siya ng microbiotic acid na pwede siya mag-cause ng malaking octobits. Kaya kailangan talaga natin yan, mga boss, for ating safety. At ayun na nga guys, grabe, sobrang excited na daw si Mingming mag-camping guys. Ayun oh, siya daw magdadrive. Talagang ready ready na si Mingming guys, na libutin ang buong bundok. Saktong-sakto pala guys yung nakalagay dito na Miss You Bibi dahil mamimiss ni Mingming guys yung kanyang kabibi time na si Jessica. Pero okay lang yan guys, ang mahalaga, masasama na namin ngayon si Mingming sa mga paglilibot namin sa buong bundok. Siguro mag-uusap na lang sila ni Mingming guys through video call or kung wala mang signal, baka magpadala na lang si Mingming ng sulat sa kalapate. At ayun na nga guys, tamang chillin nga lang pala si Mingming dito at napakasaya niyang nagmo-movie marathon dito ng Cocomelon. Saktong-sakto nga pala guys dahil si Mingming nga pala, sa mga hindi nakakaalam, mahilig nga pala to mag-movie marathon. Nakaraan nga niyaya niya si Jessica na manood ng ano eh, yung Hello Love Good Night. Idol niya rin kasi yun guys, si Kuya Alden and the Chipmunks. At sa mga nagtatanong nga pala guys, eto nga pala ang magiging pwesto ni Mingming kapag nagka-camping kami or naglo-long ride. Ayan, napaka-komportable ni Mingming dyan guys, pwedeng pwede siya dyan matulog. Eh, baka Mingming yan. At ang masasabi namin guys ay milyong salamat po sa Diyos dahil natapos na natin ang ating pangarap na camper van. At salamat din po sa JRU PVC ceiling panel sa napakagandang kisame at dingding. At syempre, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta, mga kaitik. At dahil nasayang na naman namin mahigit 8 minutes ang buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna guys. I love you all. Mwah!